Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Jo Marie at ibabahagi ko lang po ang karanasan kong ito. Noong taong 2018, bahagi ako ng isang team na inatasang sukatin ng ilang lupain sa Romblon para daw ito sa isang pabahay project. Karamihan sa lugar ay kilala. May mga barangay na may kalsada, signal at mga taong palakaibigan. Pero may isang baryo na hindi pamilyar kahit sa ilang taga-munisipyo. Baryo Santol, sabi sa lumang dokumento. Wala ito sa Google Map. Wala ring diretsong daan. Kailangan pa raw maglakad ng 2 oras mula sa huling barangay na may tricycle. Nang tanungin ko ang ilang locals, may mga umiling, may mga nagtangkang magbiro pero iilan lang ang natatawa. May mga kwento kasi ron, sabi ng isang tricycle driver. Kung pupunta kayo, siguraduhin niyong hindi kayo magtatagal. Akala ko exaggeration lang. Sanay na ako sa mga kababalaghan sa probinsya. Alamat, duwende, kapre. Pero walang nagsabi ng direkta. Laging paligoy-ligoy. Laging may sabing kwento-kwento lang yan. Pagpasok pa lang sa Barangay Santol, ramdam ko na agad. May kakaiba. Walang aso, walang batang naglalaro. Tahimik, pero hindi payapa. Parang ang katahimikan may laman. Ang mga bahay ay luma, kakaiba ang ayos, hindi pangkaraniwan. Halos lahat may nakasabit na tuyong dahon ng saging sa bintana. Sabi ni Mang Ray, isa sa mga lokal na guide namin, panangga raw yan sa masama. Pero hindi niya masabi kung ano yung masama. May lumapit sa aming babae, si Aling Doring. Nagpakilala siya na tanod sa baryo. Pero ang kanyang mata, parang hindi tumitingin ng direkta. May kakaiba sa kanyang ngiti, tila sinanay para makihalubilo. Pero may kakulangan sa pagkatao. Hindi ko maipaliwanag pero basta hindi siya normal. Nang gabing iyon, habang pinaplano namin ang survey route, may narinig kaming ungol mula sa kabilang bahay. Para itong hayop pero hindi sigurado kung aso, baboy o tao. Parang may pinipigil na sakit. Tumingin ako kay Mang Ray. Tahimik siya.
Gabi-gabi yan, mahinang sabi ni Mang Ray. Huwag mo na lang pansinin, dagdag pa niya. Mga bandang 2:00, nagising ako sa tunog ng mga kuko sa bubong. Paulit-ulit na parang may naglalakad. Pagbukas ko ng flashlight, wala akong nakita. Pero may mga gasgas sa tabla ng bubong kinabukasan. Hindi yun gawa ng pusa. Kinabukasan, dinalhan kami ni Lola Sabel ng tanghalian. Mabait siya, pero mahigpit ang titig. Bagong katay, aniya, habang isinusubo ang nilagang karne. Malambot pa, walang gamot yan, puro natural. Wika pa nito. Nang tanungin ko kung anong hayop, saglit siyang tumahimik. Alaga lang, hindi mo naman kilala, sabay ngiti. Bigla akong napaisip. Wala man lang akong nakitang babuyan ni isa sa buong baryo. Wala ring palayan, pero may pagkain sila. Sobra pa nga. Doon na ako nakasiguro. Habang natutulog kami, may narinig kaming parang pagaspas. Yung pagaspas parang napakalaking pakpak. Ilang minuto akong napatulala. Sa loob-loob ko, hindi naman kaya ng isang ibon yung ganong kalakas na pagaspas. Lumikha ito ng hangin sa paligid at may anino akong nakita sa liwanag ng buwan. Humahakbang sa ere, mabilis, hindi tao. Tumigil ito sa bubong. Narinig ko ang mabigat na hinga. May amoy na parang nabulok na dugo na ewan. Bumaba ito. Dahan-dahan. Hindi namin binuksan ang ilaw. Hindi kami gumalaw. Kinabukasan, nakita namin si Aling Doring nakangiti. Tahimik ang gabi, no? Sabi nito. Hindi ako nakasagot. Isang araw pa ang dumaan. Ganun at ganun lang din ang nangyayari. Nang hindi ko na matagalan, nagkunwaring may emergency ako sa pamilya. Nagpaalam ako kay Mang Ray at kahit alam kong hindi siya emosyonal, tumango lang siya at marahang sinabing, huwag mo na lang ikwento sa iba. Habang lumalakad ako papalabas ng baryo, sa paanan ng bundok, muli akong lumingon. May nakita akong mga taong nakatayo sa gitna ng kalsada. Tahimik, nakamasid, parang inaamoy ang hangin. Isa roon ay si Lola Sabel. At sa liwanag ng araw, nakita ko Ang balat niya sa leeg ay tila nakabuka. Parang hasang ng isda. Mula noon, tuwing binabanggit ang Romblon, hindi ko na dinadala ang pangalan ng Baryo Santol. Hindi ko alam kung makikita pa yun ng ibang tao. Baka wala na sa mapa. Baka nga, nihanapin ay hindi na dapat. Pero tandaan mo ito, may mga baryo sa Pilipinas na hindi dapat pasukin. At kung makapasok ka man, huwag mong kakalimutang magpasalamat kung makakalabas ka pa.